Yun oh. Wait lang. Alright, alright. Salamat sa wakas. Okay na rin ang lahat. Thank you, memory dot p h.
Continue for eight hundred meters.
Alright. So, bali test lang to ano. Kasi meron pinadala si M three Moto na i-review daw natin. So, ito yung gagawin kong test. So, as of the moment, wala akong yung, uh, yung, uh, E J S ko. So, buhay lang siya, no? Wala, uh, ang ginagamit ko lang siya pang, ano, pang navigation. So, tingnan natin kung gaano kalinaw yung magiging audio niya. Oops. So, kung mapapansin nyo, no, putol-putol yung... Oops. Sige, pasok, pasok, pasok. Dilaw pa.
Take the next left onto Dos Castillas Street, then turn right onto España Boulevard.
So, may mga time boss, mga boss na ano, maririnig nyo, medyo nagpuputol-putol yung sinasabi nitong Waze. Kasi, for some reason, ewan ko eh, nagpuputol-putol din siya dito sa akin eh. So, mga, uy, bakit? Dead end. Nakakapasok kaya yung motor doon? Balik tayo, balik, balik, balik.
Turn right onto España Boulevard.
Turn right into España Boulevard. Wala nga eh, dead end nga eh. Kulit mo ha.
Oh, reroute mo ako.
Take the next left onto S H Loyola Street, then turn left onto M. De La Fuente Street.
<clears throat> So yun, kahit anong sabihin netong ano, netong ejeas ko, kahit para saan ko siya ginagamit, ang mangyayari, mare-record pa rin siya. So pag hindi ko naman siya ginagamit, edi wala, standby lang yung isang mic. So ito yung isang advantage nitong ginagamit ko na adapter ni M three Moto. Hindi mo na kailangan magpalit-palit ng microphone. Okay, so next try naman nating tumawag, no? Ay hindi, mas maganda siguro kung mag-speed test tayo para malaman natin kung magaralgal ba. Pero anyway, kahit, kahit i-speed test natin kasi to, hindi na kasi yung adapter yung magiging problema, yung mic na gamit ko na. So, as I know, this mic, yung mic na ginagamit ko ngayon, okay naman siya, malinaw. Tapos, kinig na kinig yung background. Ang problema lang kapag ganito, pag, pag medyo mabilis na yung takbo mo, yon garalgal na.
In three hundred meters, turn right onto Dimasalang Road, R eight.
<clears throat> So next naman guys, no, eh, try nating tumawag ng isang tao. Try nating tuma try nating gamitin yung ejeas natin para tumawag kung kanino.
Turn right onto Dimasalang Road, R eight.
Tapos tingnan natin kung mare-record.
In six hundred meters, turn right onto Retiro Street, R eight.
Love, sagot! Langya. <laughs> Hindi pa sumasagot yung tinatawagan natin, kainis.
The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later.
Wak, wak, wak. Wala, ayaw sumagot mga boss. So mamaya na lang tayo, no. Update ko kayo mamaya kapag ka matatawagan ko na. Uwi muna ako. Bye-bye!
A few moments later.
Hello, love.
Hmm, ano yun, bakit?
Yun. Wala.
Bakit?
Wala lang.
Hmm. Hmm, ewan ko sa'yo.
Hindi, tinatry ko lang tong ano, tinatry ko lang tong yung pinadala ni M three Moto.
Ah.
Anong ginagawa mo dyan? Busy ka ba?
Hindi naman.
Ah.
Na
Kasi kanina, nung tinry ko siya, okay naman. Kaso, nakatigil kasi ako, hindi ako nag-ano. Hindi ako nag...
Hindi ka umandar.
<clears throat> Ha?
Wala? Bini?
Sabi ko kanina, hindi ako nakaano kanina. Hindi ako nakasakay sa motor kanina nung tinatry ko. Pero okay siya. Parehas na parehas lang yung boses natin.
Hmm.
Continue on R eight for one kilometer.
Hmm.
Eh ngayon, tinatry ko kung ano. Tinatry ko kung magiging maingay ba kapag ka umaandor na ako. O bakit nagre-route?
Ha?
Hmm? Naliligaw na ako, love.
Hala siya.
Ang hirap nang umaasa lang sa ano, no? Sa Google Map. Lah, ano ba yan?
<chuckles> Saan ka na pupunta?
Ha? Pauwi na sa bahay nyo.
Saan ka Maligo ka na, ha.
Maliligo na ako bago kita sunduin.
Oo, kung saan-saan ka na napunta, eh.
Alas tres na oh. Ha?
Kung saan-saan ka na napunta.
Oo, sige. Bakit ganun?
Bakit?
Wait lang. Naliligaw na ako. Hala.
Hala.
Naliligaw na ako. Wala ka namang naririnig na ano dyan. Wala kang naririnig na magaralgal. Smooth naman yung ano.
Wala. Mm.
Ikaw medyo malabo pero siguro sa signal na yun, no?
Hindi, kasi malayo ako, eh.
Ah. Malayo ka sa ano, sa phone. Ay, naka-loudspeaker ka niyan.
Naka-speaker ka lang. Mm.
Ah, okay. Tapos kung ano-anong sinasabi ko, tapos naka-loudspeaker ka.
<chuckles> Ngayon lang kita na-speaker.
Busit.
Kanina hindi.
Ah. Ah, sige na, sige na. Bye-bye. Thank you.
Sige, ba-bye. Mm.
One hour later.
So last at ang hindi pa natin natitest, eh, yung actual naman na ano, Yung actual naman na intercom na. So balik kasi itong ejeas sa V six Pro, magagamit mo siya para ano, para number one, uh, make and receive calls while you are riding kasi naka-Bluetooth siya sa phone mo. So nag-auto answer siya. Hindi nga naman ganun ka-hassle kapag ka naka V six, uh, kapag ka naka-intercom ka. So <clears throat> pwede rin siya sa Waze at saka sa media. So para siyang nagiging ano, para siyang nagiging headset yung headphones mo. And number three, yung intercom nga. So walang kailangan na cellphone or anything. Ang kailangan mo lang is siyempre yung kapares na gumagamit din ng same model
Continue under one and a half kilometers.
para makapag-usap kayo habang nagmamotor kayo. <clears throat> Alright, so guys, mamaya, uh, uwi lang ako ah. Mamaya naman, uh, tatry natin na yun nga, uh, actual intercom usage naman. Tingnan natin kung gaano kaganda magiging record niya. But siguro mamaya yun mga after two hours kasi susunduin ko yung jowa ko. Sana all may jowa. <clears throat> Yun nga, sunduin ko yung jowa ko. Tag-isa kasi kami ng intercom, so mamaya matitest namin yun habang naka-backride siya sa akin. Eh kaso may trabaho pa siya, mamaya susunduin ko siya. Whoops, lagi na lang nabibitin. So, yun. Uh, uwi muna ako. Uwi na talaga ako. Totoo na talaga to. Bye-bye. Alright, so ayun mga boss, no, pupuntahan na natin yung si jowa para matest na natin yung ano, <clears throat> para matest na natin yung intercom feature nitong intercom. So wait. <clears throat> Huwag na natin pahabain to. Update ko na lang kayo kapag nandun na ako. You know. <clears throat> Alright, so guys, ito naman yung uh, itsura nung, oh, ito naman yung uh, sound kapag ka actual intercom na. Yung kapag ka intercom to intercom na yung nag magka-connect. Love, salita ka nga, love.
Sasabihin ko.
Sabi, sabi mo, what's up? What's up, vlog? Ganon.
Baliw. Ayoko.
Ha?
Eh?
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 Eh? Hiya ako eh.
Okay, iya.
Hiya ako.
Paano pagka ano, ngayon, kunwari, kunwari pa lang ako vlogger, paano, pa, paano pag vlogger na ako?
Eh, tago lang ako.
<laughs>
<laughs>
Saan tayo punta?
Uwi muna tayo.
Tapos?
Tapos, um, maasikasuhin ko lang yung mga dadalhin natin mamaya. Kala mama. Punta ulit tayo kala mama.
Tapos? Paano nga asikasuhin?
Tapos, eh baka dadalhin kasi baka makalimutan ko eh.
Ah, bakit may pinapadala sa'yo si tita doon?
Oo, yung baboy tsaka yung manok.
Ah.
Tsaka meron pa.
Tapos punta tayo kila mama mo, tapos?
Tapos, hindi, hindi muna tayo pupunta kala mama.
<clears throat>
Ayusin ko lang. Fisher Mall muna tayo. Tapos uwi na tayo.
Okay.
Tapos kila mama.
Hindi tayo mag-S B?
Andun na sa Fisher Mall yung S D.
Ah, kaya tayo magpi-Fisher Mall.
Hindi din. Grabe, judge.
Ah. <laughs> Paano pala pagka magkaangkas tayo kapag tapos ano, ano, tapos nag-vlog ako, maririnig mo ako, hihiya ako.
Hmm, hiya ako. Hiya din ako eh.
Hihiya. Ako din hihiya.
<laughs>
Ako din hihiya pagka ano.
Hindi ka dapat mahiya.
Dapat pagka mag-vlog ako, hindi tayo magkausap. Diyan ka lang.
<laughs> Bahala ka dyan.
Gamit.
Matutulog na lang ako dito.
Hindi, gamitin mo yung inter mo, intercom mo, makinig ka ng music.
Oo.
<laughs>
Ganon. Ay, pagod.
Gusto ko ulit pumunta dun sa ano, yung pinupuntahan natin na kalye na ano.
Saan? Hmm. Atondo?
Hmm.
Kailan? Ngayon?
Wag.
Doon tayo kain?
Madami na tayong pupuntahan eh.
Wala naman.
Anong oras na?
Okay lang yun. Sulitin ang mga araw.
<laughs>
Tapos next week ulit. Okay na yung leave ko.
Okay.
Ginawan nga ta- ginawan talaga ng supervisor ko ng paraan. Sabi niya, dito na lang talaga kita malalagay. Akala ko yung next week na lang eh. Next, next pa eh.
<laughs>
Ginawa niya din ng paraan. Hindi niya din ako natiis.
Buti naman.
Kaya nga eh.
Eh, titingnan ko ba, tatanong ko kay T L kung ano magiging ano ni T L. Kasi parang ano eh, parang gusto na ako pabalikin ni T L sa office eh.
Oo. Ano? Mm.
Hindi ko naman siya masisisi kasi ang dami ko ng, oo,
Dami mo na ding absent.
ang dami ko ng absent.